Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hindi na talaga makaya nga nito ni Z ang kanyang mga nakikita at imahinasyon tungkol nga kay Luna at talagang hindi na nga siya matahimik dahil mayat maya ay nakikita na nga niya ito. Subalit mukhang may isa pang twist o revelasyon na pakakaabangan natin sapagkat sinabi nga ni Archie na imposible na naroon si Z at siya ang tumulak kay Luna sapagkat nung gabi ng awarding ay magkasama nga sila nito ni Governor William na siyang pinagtatakahan nga nito ni Gino dahil ano ba ang koneksyon ng dalawang ito sa isa't isa dahil bakit magkasama sila nung gabing iyon at ano nga ba ang totoong relasyon nilang dalawa. Samantala, ito namang si Harry ay susugurin si Tanya dahil galit na galit nga ito sa kanya nang nalaman nga nito na pinagtakpan ni Harry ang anak nga niyang si Z at hinayaan na mawala ng hustisya ang isa pa niyang anak na si Luna. Habang ito namang si Sky ay talagang ipinangako sa kanyang sarili na hindi siya titigil hanggat hindi niya napagbabayad ang mga agero sa ginawa nga nila sa kanyang ate Luna at magkakaroon talaga siya ng hustisya para dito. Yan ang mga dapat nating abangan sa nalalapit na pagtatapos ng Senior High.